Hello, hello! Magandang araw! Yehey! Nandito na naman kami sa Gold Coast. Dito sa aming paboritong beach, ang Coolangatta Rainbow Bay. Yes! So kasama namin ang pamangkin ni Mr. at itong si Mr. Sabi niya, hi! Nandito kami sa beach. Talagang masayang masaya talaga itong aking Mr. lalo ng aking little girl pag pumupunta kami sa beach. Yan. So bumili kanina si Mr. ng coffee. So magko-coffee muna kami. And then, maya-maya, pag dating ng kapatid ni Mr. at yung iba pang cousin ni Kennel, ay, nandito na pala sila. Yay! Talagang excited na ang mga kiddos na mag-swimming sa beach. Pero itong aking little girl at ang kanyang pinsan na si Evie ay kumakanta sila. Pero alam niyo ba kung ano yung kinakanta nila? Ay, yung mga trending ngayon, yung meow, meow, meow. Iwan ko na lang talaga. Meow, meow, meow. Oh my goodness, darling.
Meow, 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 meow.
Talagang ang ganda ng araw ngayon para maligo sa beach. Pero itong magpipinsan talagang ayaw magpaawat sa kanilang kakulitan at todo saya. Talagang sobrang saya ng mga kiddos sa beach at todo laro at tawanan.
Hello, hello. Yan, so magbibihis muna ako guys kasi maliligo ako kasama sila. Yan, tinawag na ako ng aking darling husband. Yan, so kukuha muna ako ng clothes ko. Yan. So all good. All good, all good. Yep. Got my clothes. Easy like that. Yep.
So, good na. Nakabihis na tayo, di ba? Instant. Yes. Oh, yeah. We're gonna swim. See you later, guys. Bye. Guys, kain tayo. Yan. Tapos na kami mag-swimming yan. Kain tayo ng burger. Doon si Mr. kumukuha ng sunblock.
Talagang sobrang saya namin ni Mr. lalo na kasama niya ang kanyang mga pamangkin at syempre ang kanyang sister. Pero itong dalawang talagang magpipinsan na si Kendall at saka si Valley ay todo talagang laro. Walang katapusan talaga sila. Akyat baba at dito na nga, nandito na sila sa mga sands. Aba-aba, itong dalawa talaga. Pagkatapos nila dito maglaro sa sand, ay takbo agad sa beach. Aba, parang nagdi-date itong dalawa. Pero talagang ang saya talaga nilang tingnan, lalo na na happy na happy sila na nagkakasama, lalo na dito sa beach. Iwan ko na ang tabata. Ay, talagang bakil na naman tayo, guys. Pero okay lang yan. At itong dalawa din na si Ibby at si Jude ay kumakain kasi gutom na sila. Pero itong dalawa si Kendall at Valley ay todo laro. Iwan ko na lang talaga kung gugutomin to o hindi. Pero parang kakain na to. Kasi ay my God, hindi ko na alam kung anong sasabihin ko, guys. Basta nag-enjoy kami lahat pero talagang sobrang nag-enjoy ang mga kids. Yes, they are having such a wonderful time together. Yes, pero itong aking little girl ay gusto na din kumain. Yes, gutom na ang aking madam. Yes, so bigyan muna natin ang mga kiddos ng mga food para all good yan sila. Full charge. Kailangan nilang kumain, guys. So, kain muna sila. Yan. So, dito, yung mga kinakain nila is yung mga biscuit and yung mga juice and iba't iba pa kung ano mang mga gusto nilang kainin. Pero, patuloy pa rin tayo. Walang katapusan pa rin silang laro. Yan, silang apat na mga kiddos. Yan, talagang sobrang cute at sobrang saya nila. And while naglalaro sila, hindi sila malayo sa amin, malapit lang. Ay, kaming tatlo, si Mr. at saka yung sister niya, ay pa-relax-relax lang habang nag-uusap while drinking our drinks. Yes, malapit tayong mabakil pero go lang tayo ng go, guys. Ay, itong aking little girl, enjoy na enjoy talaga siya. Yan, talagang paminsan-minsan magsaya tayo, lalo na itong ating mga kids. Masaya talaga sila, lalo na kasama ang kanilang mga pinsan or yung mga friends. Yes. So go lang ng go, darling, at enjoy having a good time because ang ganda talaga ng panahon At lalong dumadami ang pumupunta sa beach. Aba-aba, talagang it's a perfect day para mag-spend time to your family and friends at lalo na sa mga kids. Yes, talagang itong Australia, the best talaga. Sa hindi inaasahan guys, merong duck sa beach. Aba-aba, talagang ang lahat ay namangha at sobrang excited na makita ang duck. Pero ako, ito, nakaupo, relax-relax muna tayo while nag-uusap kami sa sister ni Mr. and drinking our drinks. Yes, talagang relax at enjoy lang tayo sa buhay and huwag kalimutan na maging masaya. Yeah! Yes, so go lang ng go sa buhay. Yan, talagang ang ganda ng panahon para maging masaya. At we have a good day and a lovely day kasama ang mga pamangkin ni Mr. at sister ni Mr.
Talagang totoong duck talaga, guys, nagswiswimming sa beach. Aba-aba, itong duck na to. Yan, ayaw talaga magpaawat. Gusto din niyang mag-swimming. Yeah. Pero itong aming little Jude, yes, enjoy na enjoy talaga siya sa kakahabol sa birdie. Yes. Talagang ang cute ng birdie, pero ingat tayo kasi kumakain yan ng mga food. Yes. Talagang ang ganda ng panahon. Talagang happy na happy ang aking little girl, lalo na pag nandito kami sa beach at syempre lalo na kasama ang kanyang mga pinsan. Talagang ang bilis talaga ng panahon, ilang years lang at dito na ang lalaki na ng mga kiddos. Yan. So, habang tumatagal at nag-e-enjoy sila ay ayaw na talaga magpaawat nila sa kanilang mga laro. Yan. So itong aking little girl, yung paa punong-puno na ng sand. Yan. Kasi nandito kami sa uphill, kaya nagsa-slide sila. So At itong aking little girl ay gustong kumain ng lollipop. Of course. Yan. So, enjoy na enjoy na naman siya sa kanyang lollipop. Yeah. So, relax, relax muna siya kasi umalis, hindi umalis, umuwi na pala ang kanyang mga pinsan na si Valley at Jude at yung sister ni Mister. So, kami na lang apat at relax, relax muna kami bago kami umuwi. So, yan ang aking little girl, kumakain siya ng lollipop. Yes, kasi paborito niya. Pero okay lang yan, guys.
You finished na? Are you sure? What's the flavor of your lollipop?
Watermelon.
You like it?
Oh, Paige Michaels. Did you see that?
The seagulls and chuck nuts at them.
Yeah, ready, ready to eat.
Okay. Want eat?
You're not finished yet.
I finished.
Are you sure?
Okay. And I finished.
Are you sure?
Then
Talagang itong aming little girl ay puno talaga ng kakulitan at todo saya talaga siya. May pa-dance move pa talaga ang aking little girl. Pero enjoy na enjoy siya talaga kasama ang kanyang mga pinsan. Yes, and ito yung happy place namin ni Mister, lalo na pag summer dito sa Australia. Yes, so always on the go talaga kami, lalo na pag pumupunta kami sa beach. Yes, so ang aming little girl naglalaro naman ng sand. Oh my goodness, Daddy. Iniinis siya ni Mister. Sabi niya, "Stop it, Daddy. I don't like it." Kasi ginugulo ni Mister yung ginagawa niyang sandcastle. Aba-aba, itong aking little girl talaga. Todo kulit at walang katapusan sa kanyang paglalaro ng sand. And of course, hindi na kami nagtagal dito sa beach kasi medyo mainit na. So, morning lang kami dito hanggang 1 o'clock yata. Yes, so uwian na. Yan, so prepare na ni Mister na magligpit. Yes, so lahat ng mga ganyan-ganyang bagay, guys, talagang itong aking mister, maaasahan talaga. Always on the go. Ay, syempre, ang ganda talaga ng panahon para mag-beach today. Yes, so enjoy na enjoy ang lahat, lalo na kami buong pamilya. And it was a lovely day spending time sa mga pamangkin ni Mister at syempre sa kanyang sister. Thank you for watching, guys. Be good!